alamin talo, mentero y pare, alamin tau pare, mentero hal, apu tati ngayon tao pare para open me, wah, tay jarap pare, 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 ah, para makalakyo, ampare, puto makbunyan, para makalakyo, alina pare mo lang open pare, ang pare, may na, buk, tay ka, oh,

Baka may kilala kang ano, matawagan na emergency. Boss, basta kaya ang Emergency. Baka may kilala ka, boss. Baka may tao sa loob. Di natin malapitan, oh. Pare po, pare. Itapin pare, tanay manalapitan. may May tao nga, boss. May tao yan.

Ah, pare mo usta mo. Boss, baka may sa barangay. Sa barangay. Kuya. Western western. western, western. Western, western. Sa susunod na po. Tanay dana, meeting tao kaninyo? At hindi ni pare, wala na mga alaking kilid. Tukoy po

Ay, may, gasolina na ay, uh, may, may laso tao yan, par. Ay, pa, ay, ay, na, ay, na, ay western, western boss western. Navy, western. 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 Oh, western. Na. Ah, din Boss, kailangan na urgent namo, urgent Kailangan na kailangan masabi na. Hello po.